Meme ang muling pagsupalpal kay Janine. Maging siya ay naiirita na sa mga inilalabas nito sa media. Ang daming perwisyo ang ginagawa. Nariyan yung paulit-ulit na ibinabalik ang past nila ni Paulo Avelino. Giit naman ni Meme, malayong malayo siya kay Kimmy. Kaya nga mahal siya ni Paulo at handang ipaglaban. Ayon nga sa mga komento, alam niyo ba kung bakit sa ugali pa lang lamang na lamang? Alam niyo kung bakit willing ipaglaban lagi ni Pau si Kimmy? Sa kanya lang nakita yung mga bagay na hindi nakikita sa mga naging ex nito. Siya ang naging dahilan kung bakit ganyan kalaki ang improvement nito, kung paano humarap sa tao, marunong nang ngumiti at makipagbiruan. Kung noon ang mga fans ay ilag sa kanya, ngayon ay malayo pa lang si Paulo na ang lumalapit. Napapaligiran kasi siya ng isang masayahin na babae. Walang iba kundi si Kim Chiu. Yung smile nila every time na may interview, ang aliwalas nila tingnan. Napakasarap nilang pagmasdan. Malaking bagay din ito sa mga pinagdaanan noon ni Paulo. Naikwento na napakadaldal ni Kimmy. Maraming kwento at masarap kasama. Tatawa lang ng tatawa. Huwag magtaka kung bakit mabilis na fall iyan si Paulo. At sinusuklian ang love at care na ibinibigay ni Kim Chiu sa kanya. Both family ay botong-boto sa KimPau, maging ang mga nagiging katrabaho nila. Anong sa inyo rito?